Okay guys, so good morning. Nandito na ngayon si Papa Lon naman sa Aplaya. Bumalik tayo dito kasi para ipakita natin sa inyo yung lugar sa Aplaya kasi uwian ngayon yung mga tao sa kanilang mga lugar. Kasi bukas ay kuwan na, eleksyon na bukas. Kaya tingnan natin dito sa mga terminal ng mga bangka, yung papuntang Binangonan, Talim Island. Ayan. Para ipakita natin sa inyo. Ayan yung mga nagtitinda dito. Sa ngayon naman, wala namang gaanong namamasyal dito ngayon. Pero tingnan lang natin dito sa kanilang terminal. Maipakita natin sa inyo para may update ko kayo sa kanilang terminal dito. Good morning kay Buknoy Palaboy. Tapos sa ating kaibigan sa kay Papa Rick TV. Ayan, good morning sa inyong dalawa. Nandito naman si Papa Lon ngayon. Naglalakad-lakad sa Aplaya rito sa Calamba. Ayan, ipakita natin sa inyo dito kasi araw ng linggo ngayon. Tingnan natin kung maraming tao dito sa terminal. Doon, papunta yan doon yung terminal. Ayan. Tara, samahan nyo, papunta tayo doon. Ayan, naglalakad-lakad tayo doon para makita natin dito sa inyo. Yan, magandang pasyalan dito mga guys, oh. Ngayon, wala man tayo nakita pang mga pasahero rito. Yan, may mga nagdadatingan ng mga pasahero. At medyo makulimlim ang araw. Ayan yung kabundukan sa Mount Makiling. Makikita nyo naman na hindi naman makita yung pinakatuktok niya. Yan, puro water lily na yan dito mga guys, oh. Ayan, oh. Medyo maalon. Ayan. At may mga bangka na rin pala dito na nag-aabang ng mga pasahero. Mamaya maya makita natin sa inyo.
Yan mga guys, oh, ang ganda ng island to. Kaya hindi ko alam kung anong lugar yan. Yan, dyan sa kabila ay may mga namimingwit. Kumbaga namimiwas. Ayan. May nahuling ayungin. Ano? Tawag dito yung parang hito na isda. Ayan, ang bitbit niya, oh. Kanyang huli. Ito guys, ngayon maganda rito kasi yung ginawa dito dati na pinapanday nila ngayon, bahay na. Kaya lang hindi ko pa alam kung anong panto. Ito kaya may mga bike sa taas, oh, ayan oh. Ayan, may mga fish cage din dito. And then nakakan sila. Yan, malakas nga ng alon, no? Ayan. Malakas. Nandyan din yung ating mga kawani sa gobyerno, yung tinatawag dito yung ating mga Philippine Coast Guard na naka-antabay sa kanila kung chine-check yung mga pasahero. Sa ngayon naman kasi hindi naman gaano marami pasahero ito yung nag-uwian siguro. Mga after pa siguro, mga pagkatapos eleksyon siguro, ayan talaga. O di kaya mga 31, marami na yan mag-uwian. Ayan yung mga biyaheng talim naman ito mga guys, yung nandito, ayan, yung malaking yung mga bangka. Ayan sila. Ayan, nagkakagulo yung ano, maalon. Ayan. Ayan yung mga pasahero, napakarami.
Pero hindi pa yan puno ah. Inaantay pa ang kanya mga ibang pasahero. Kasi marami din ang naglalatingan pa. Yung iba nandyan sa waiting area, nakaupo. Ayan dyan, katulad dyan, biyahe din yan. Biyaheng Talim din yan sa kabila. Pero hindi natin alam kung anong oras ang mga alis niyan. Mga biyaheng Talim Island. Shout out nga pala dyan sa ating kaibigan dyan sa kay Junel Aragonis. Hindi ako nakapunta dyan noong Pizza 4. Balak ko sana dyan ay partner mapupunta dyan sa inyo. Yung Pizza 4. Kaya lang ABC din ako. Hindi tayo nakapunta dyan sa lugar nyo dyan sa Talim. Shout out na lang sa inyo dyan. Ayan yung mga pasahero. Ayan yung waiting area na naman dyan mga guys. So ayan. Ayan yung mga ating mga Philippine Coast Guard. Medyo maalon ang panahon ngayon dito. Mahangin kasi, kaya medyo maalon. Ngayon, maglakad-lakad naman tayo dito sa kabila. Ito yung mga paalis na rin to. Biyaheng Talim Island din siya. Ayan yung nakalagay doon, Talim. Ayan. Medyo malalim ngayon mga tubig dito, hanggang dyan ang tubig oh. Ayan, yan ang kagandahan guys pag yung mga pasahero sumusunod sa rules ng Coast Guard, yung nagkakaroon ng mga life jacket. Kasi isa ng kuwan yan, pinaka-importante sa lahat yan kasi tubig ang dinadaanan, iwas aksidente. Pag nagkaroon, may meron kang tawag dito yung life jacket, mas maganda kasi hindi mo masabi yung mga disgrasya. Malaking bagay ang life jacket, nakakasave talaga ng buhay yan. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo. Hanggang dito lang muna. Bye bye!